Pauwi na tayo galing sa airport. Nagatid. Kaso grabing traffic ngayon pauwi. Tayo nakalabas ng Terminal one. Grabe ng traffic. Walang galawan, no? Sabay masama pang panahon ngayon. Tingnan nyo naman ayun sa dulo, ulan yan. Pagbabags, pag bumagsak mamaya yan sigurado. Masarap sana mag skyway kaso try natin sa EDSA kung matraffic o hindi. Mag service road na lang tayo pauwi ngayon. Sayang yung ano eh, toll gate. Ayan, ito sana. Sana hanggang pag-uwi ko na ganito lang, walang traffic. Parang skyway lang ah. Dito sa Terminal four pa lang to. Tayo nakatawid ng EDSA. Napakaganda ng panahon ngayon. Makulimlim. Lapit-lapit na lang kay EDSA, pero dugay-dugay pa mag-abot. Oh, grabe man yung traffic dire. Sos, Maria Josep. Araw, kita ano na ang tren, oh. Dugay, ah, grabe ang traffic. Tatlo na lang kadupa pero isa pa ka oras bago mag-abot sa EDSA. Ay, salamat gid ah, kay ari na ta di sa EDSA ah. Do traffic how? Do traffic man sa EDSA how? Oy, bakit mo na joyride yung syuta ko? Syuta ko yan! Buti pa yung tren, dire-diretso. May sariling kanal. Ay, naku, nakakaantok! <laughs> Maraming traffic dito sa Magallanes. Oh, may malaking truck pa sa gilid ko. Gumagalaw-galaw lang kunti. Hinto na naman. Grabe naman yan. Ayan, nakatikim din ng hindi matraffic. Sana uh, dire-diretso na to para makabalik na agad. Magbuni Serrano na lang siguro ako. Tagos Katipunan para walang traffic talaga doon. Subukan natin magbuni Serrano. Let's go! Ganda oh. Talagang malinis yung daan pa. Ganito lang sana kanina. Kanina pa ako nakarating sa bahay. Wala pa isang oras. Matubos ko pa yung lisensya ko ngayon sa L T O. Ay nako, alas onse. Alas onse singko na. Hanapin natin kung saan matraffic.
Kakanan tayo dito sa Boni Serrano. Maluwag dito eh. Huwag na tayo mag-EDSA. Oh, yung papunta, sobrang traffic naman. Yan. Kung napansin nyo, sobrang traffic yung papunta. Pero yung pauwi dito sa Boni Serrano, luwag. Ano? Parang skyway lang. <laughs> Ay, napakaluwag dito. Talagang kabisado ko na dito yung traffic at saka hindi traffic eh. Kaso yung papuntang EDSA, tignan nyo, ang haba ng traffic. Yung pauwi lang yung walang traffic. O hanggang sa dulo talaga walang traffic dito sa Boni Serrano. Napakaganda dito dumaan. Oy, shoot ako yung Ginoy ride mo ah. Oy! <laughs> Ba't mo Ginoy ride yan? Yan, dito tayo sa Katipunan. Di tayo nagkamali sa pagpili. Wala din traffic. Nakukuha ko pa yung lisensya ko. Ayos. Ang ganda. Ang ganda ng napili natin. Buti na lang maisipan kong magkatipunan. Kaya medyo mabilis-bilis yung takbo natin ngayon. Sa kabila lang yung medyo matraffic. Pero yung pauwi, okay ah. Good. Bye-bye. Follow nyo na lang ako mga idol. God bless.